Hello mga kasari, good afternoon. Time check, 2:54. Okay, medyo ano ngayon, wala masyado bumibili sa amin. Walang pasok. <laughs> Friday pa lang. Tapos yung mga estudyante hindi na pumasok. Kahapon kasi sobrang ulan. Buti ngayon hindi na masyado maulan. Nakikita ko na si Haring Araw, pero may ano, may ambon-ambon. Kunting ambon-ambon. Tas sisikat yung ano, araw, tapos ambon na naman. Makulimlim lang kami dito. Hindi masyado maaraw. Ayan, nagmemeryenda tayo. Nagpapatugtog na naman yung kapitbahay namin. Kanina pa ako nagliligpit. Hindi pa ako tapos. Kumain na ako tapos nagugutom pa rin ako. <laughs> Hindi pa rin ako mabusog. So, bumili ako ng banana chips. Ayan, tag 5 pesos ganito siya. Ay, magaling ng Paranas. Buray Paranas. Ayan. Ano? Dele? Dele sweet? Dele sweet? From Paranas. Buray, Paranas, Samar. Doon yata ito may kila Barbs, kila Barbie. Ay, nakapag-display na ako, pero meron pa ako ditong isang box tapos mga sabon. Kaya ayan na yung tindahan natin. Okay na yung dito sa baba, nakaayos na yan lahat. Dito din, ayan, puno na. Wala, kulang lang ng ano, oh, magic. Ayan, nakaano na tayo. Eto, oh, maganda na siya talaga pag puno. So, ayan. Ayan, oh. Oh, ganda, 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 gandara. Oh, ganda pag ganyan, oh. Diba? Puno. Dito lang, wala pa kasi mga condense yan. Andito pa sa baba. Meron pa yung mga condense namin sa mga dilata. Tapos doon, mga dilata. Tapos dito yung mga alak namin, hindi pa ako nakapag-display. Dito na side. Dito din yung mga candy namin, dami na din wala. Ayan. So, ganito dito sa amin. Ayan, makulimlim lang siya. <laughs> Against the light kasi pag ganun yung pag-video ko. Kailangan pa, pag ganito lang, pasok, papasok lang yung video natin kasi against the light talaga ako. Dami ko pang ano, minamadali ko magligpit, mag-display kasi mag-alas 3 na. Mamaya, baka mamaya, <laughs> ingay. <laughs> Baka mamaya kasi, baka dumami yung ano, bumili. Kasi ngayon wala eh, kaninang umaga. Mayroon naman, pero hindi madami kasi. Ngayon, wala. <laughs> Simula kaninang alas 11 siguro yun hanggang ngayon, parang wala masyadong bumibili. So, ginagawa ko, nagdi-display-display na lang ako kasi ang dami kong ligpitin. Kasi tapos ko lang din kumain. Tapos nagmerienda na agad kasi di pa ako busog. Kumain na nga ako. Tapos yung ulam ko is chicken. Kasi may nag-ano sa akin, inalok ako, bumili ako ng adobo na manok. Hindi pa rin ako nabusog. <laughs> Yung rice kasi is sinangag. Oo, kasi may ano kami, may bahaw. Minsan lang namon. So, kumain ulit tayo ng, ito, naisipan ko kumain itong banana chips. Partner ko, ito. Hindi ako nabubusog kaya sabi ko, inom na lang ako. Hindi ako masyado uminom ng soft drinks. Pero ngayon nainom ako. Okay, so, pahinga-pahinga muna tayo ng konti.
Kunting pahinga kasi mamaya sasabak na naman tayo. Baka biglang dumami yung bibili sa atin, no? So ngayon, laylo-laylo, video-video. Ang dami kong ligpitin doon sa, ano, dito sa likod ng tindahan namin. Dito sa loob, dami kong ligpitin kasi kahapon, lakas ng ulan. Binaha kami doon sa likod. Buti na lang hindi nabasa yung mga bigas namin. Kaya magulo doon sa kusina, dami kong ligpitin na naman. Basa pa yung semento kaya di pa ako nakakapag, di ko pa naayos doon yung mga paninda namin. Basa pa yung sahig. Sana umaraw na kasi nababahaan kami dito sa may kusina namin pag puro ulan. Kain, mukbang nga muna tayo. <laughs> Pagkatapos ito, di-display na naman ako. Tapos magre-repack. Di ko alam ano re-repack ko ngayon. Baka mga kutsara ulit, mag-repack ulit ako. Matumal nga kami ngayon eh. Matumal sa ano, halo-halo. Yung customer namin na bumibili araw-araw ng halo-halo, hindi naghalo-halo kasi lagi naulan. Tapos wala pang pasok. Tama. Salamat nga pala sa support ninyo, sa mga lagi nanonood ng mga video ko. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin. Maraming salamat sa inyo. Sana maabot natin yung 1K dito at sana ma-monetize na rin tayo. Hindi pa kasi tayo monetize sa channel natin. Okay, so ayun, ito lang yung ano, share ko. <laughs> Nagmerienda lang, merienda lang ng tindera ngayon. So, maraming salamat sa inyong lahat. Happy selling sa lahat ng mga kasali natin dyan at mga katindera. Thank you for watching. Bye-bye.